Nagulat ako sa presyo ng prutas na binili namin, guys. one fifty per kilo. So, two kilos to. two kilos and two hundred grams something ganon. So, nasa three hundred something. Hindi ko alam kung magkano ang, ang price nito. Purple na grapes. Ito, ang isang kilo nito ay three hundred fifty. So, nasa seven hundred grams siya. At tatlong apple, yan lang. one, two, three, apat. Apat na piraso lang ang binili ko, guys, na prutas. At ang price nito ay one thousand fifty. Nagulat ako, ang mahal ng prutas. Kasi ito, kaya ko kumuha nito. May binili kaming, may binili akong ice cream, ay, anong tawag doon? Yung molder ng, ano, popsicle. In-order ko siya sa Daraz kasi eh, yung ginawa ko dati na mango ice cream, gusto ni Asher nakalagay daw sa popsicle, yung may stick daw. Kaya umorder ako noon at parating na nga kasi yung order na yon. Tapos eto nga, <clears throat> itong gusto ko gawin na ano, na popsicle stick ni Asher. Ito, kaya dinalawa ko ang bili. Hmm, nalagas ang one thousand sa prutas. Matamis daw to eh. So ito yung papabaon ko sa kanya bukas. Ito, orange. Saka haluan natin ng konting grapes. Tikman ko muna yung grapes kung masarap, kung matamis. So yan lang. Isang libo na yung prutas na yan. Hi guys, good morning. Welcome back to our YouTube channel. Yung sweet melon na nabili namin kahapon guys, color orange. Hindi siya yung nabili ko nung nakaraan na color white. Ayan, color orange. Ngayon, binigyan ko na siya ng kanyang pagkain at iiwan ko siya dito sa sala kasama niya si Asher. At ako'y magpre-prepare ng pagkain ni Asher sa likod. Hmm? Tahimik siya pag ganyan. Diyan si Asher, nanonood naman siya ng cartoons, cartoons. Hindi ko alam kung anong pinagkakainteresan niyang panoorin. Bye-bye. You will eat, okay? Mm, eat is slowly, okay? Don't put all in your mouth, anak ko. Slowly. Hi, guys! Dumating na yung order namin. What happened here? What's this? <clears throat> Ito yung molder. Buksan natin tong molder ng ice cream nila. Tonton, nila Asher. Don't touch anak ko, ah! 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 Ay, ah! Come, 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 come. Ay, yeah.
सामान नहीं पड़ता। सामान।
हजुर sir.
बुवा गयो हस्पिटल यस्तै।
के बोल्नु sir?
खै पिसाब रोका लगाइदिनु।
Ah,
Ayun. Mas ano siya, mas madami kasi to. Meron doon three fifty yata. Pero apat na piraso lang. Eto kasi, ang isang ganito, four ninety-nine siya, pero walo. Buksan natin. At saka tingnan nyo yung style niya, oh. Yun kasi plain lang na ano, eto tingnan nyo, may mga pa-strobe. Ay ano? Ano yata to? Grapes. Oh, may pa-grapes, grapes siya. Ganda. Ah, dinalawa ko na kasi four ninety-nine lang, hindi siya free delivery. Pero kapag lumagpas kasi doon sa ano price, ayun, free delivery. Kaya dinalawa ko na siya. Ah, molder nga, anong tawag dito? Ice, ice molds. Eight pieces. Oh, tingnan nyo, oh. Mm, may takip din. Yan.
I told you, next time if they will come to here, I don't have paisa, my mobile, you call. I give it the right the wrong and give.
Yan. Magkakasya to sa ating freezer. Makakagawa na ako ng kanilang, ano, ah, popsicle. Ah, naka-sale siya, kaya mura, oh. Mas marami. Walo. O, di sixteen. O, dalawa. Ah, yes, yun ako. It's yours. It's yours. This for you and for Kuya. For you and Dada. Yes, yes, this, this, this. That's for you. Huhugasan natin, tapos gagawa na tayo ng popsicle nila. <laughs> Ang cute, oh! Grapes! Na? Na? Beautiful? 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 Oy, gusto din niya. Mm, mm. Oy, sige, hawakan mo na, anak ko. Mm, mm. Oh, happy? This. Oh, yes, this. Oh. Ice cream. Ice cream. Ah, mm, mm. Ah, mama. Oh, may pang ice cream na kayo. Hindi na tayo bibili ng <laughs> ice cream. <laughs> Gagawa na lang ako ng ice cream nila dito sa bahay. Mahal din ang ice cream, ah, ninety. one twenty, may tig ninety. Yung vanilla, mura. Pero kapag pa chocolate, chocolate, ganyan, one twenty ang ice cream. At least ito, ice lang. <laughs> Lagyan mo na ng condensed milk. Tapos lagyan mo ng konting prutas, di ayos na. O, di ba? <laughs> Tipid. Hi guys! Nandito na kami sa bahay. Sumamak pala kami pagsundo kay Asher. Ngayon, pag-uwi, dahil hindi ako nakabili kanina ng tinapay nung dumaan yung nagtitinda ng tinapay. Dumaan kami kina Uncle. At Bumili kami ng tinapay. Ang lambot oh, bagong-bago.
Mm-hmm.
Papalamanan ko ng mayonnaise. Kasi yung peanut butter namin na in-order ko kay Anessa, ubos na. <laughs> Hindi, hindi nagtatagal ang peanut butter dito sa bahay. Isang kainan, kalahati agad. Kaya, eh nagugutom din ako, kaya magkakape ako. Mm, laki ng baso ko, no. Grabe ang hawak sa baso, oy. Sa may bibig talaga hinawakan. Eh, sorry naman. <coughs> Gagawin ko siyang triangle kasi itong anak ko ayaw ng gilid ng tinapay.
I like to eat, eat, eat a banana.
Tapos, susubuan ko din si Tonton. Kakain muna kami. Magmimerienda muna kami bago kami mag-tutor. Maraming homework. Six, may drawing.
I like to eat, eat, a banana melon.
Tapos, yung five subject nila, dalawang Nepali, Science, English, at Math.
I like to eat, eat a banana melon. I like to eat, eat a melon.
Oy! Tapos may anak ako dito na gustong magpakarga. Kaya ang ingay namin, hay naku guys, ang ingay namin dito sa bahay. Rinig mo yan, si Tonton? Oh? Oy, Hajur!
I like to eat, eat, eat bananas.
Hajur! Asher, oh. You want bread?
No?
Are you sure?
Yeah?
Okay. Are you sure you taste it first? Before saying no, taste it first. I will feed you first before we will do homework. You like it? You like it?
Yeah.
Kasi ayaw ko yung kung kailan kami nagtututor, saka siya magsasabi, I'm hungry, I'm hungry. Ay, talaga naman. Wait lang, I will remove the pinakaayaw ko nun.
I like to eat, eat, eat bananas.
Kung kailan nasa kalagitnaan ng tutor, nagbubuklat ng kung ano-ano at nagugutom daw. You go, turn, turn, turn off the gas, Asher. Marunong na yan eh. Luluto ako ng kanin, no? Sabi ko, magbilang ka. Pag nakadalawang whistle na, patayin mo na. Sabi ko sa kanya. Dada!
Tara! Ayan, kakain muna tayo guys. Hi guys, so yan, tapos na kami magmerienda at nag-start ng magawa ng homework si Asher. Bali, math homework yan. one to one hundred daw. So tapos na nga ang long quiz nila at sandamakmak na ulit ang homework. <laughs> Kapag ganyan, sandamakmak ang homework, tapos na, tapos panay ang pasulat nila. <clears throat> Sa Nepali, sa Serofero, panay pasulat, pasulat. Tapos eto, sa math, sulat ulit. Sa English at sa science, sulat ulit. Panay sulat-sulat na naman sila. After nito, maraming homework, homework. Then, paunti-unti, magpapasagot-sagot na naman sila. Then after, long, long quiz na naman. Kasi nito mga nakaraan-nakaraan, hindi ganun kadami ang homework nila eh. Padala-dalawa, patatlo, ganun. Pero may mga pinapasulat din. Tapos saka nag-long quiz. Oh, di ba? O ngayon, sa damakmak na naman na homework, anim. May kasama ang drawing, anim ang homework niya. So, kaya hindi ko na rin patatagalin ang aking video for today para makatapos na rin kami kasi hapon na rin dito. Kahapon kasi inabot kami hanggang alas otso gawa nung sa Nepali niya. Reading, reading, tapos may question, hindi ako marunong. Pinagawa kay ano, nagpaturo siya kay Sumitra kagabi kung paano sagutan yung Nepali niya. So, yun lang guys. Yun lang, yun lang ang nangyari sa ating buong maghapon. Thank you, thank you again for watching everyone and see you in our next vlog. Bye and God bless us all.